Mga mahigit na isang taon, ha?
Oo, sir.
Bale, yung sakit mo, yun lang.
Opo, tapos yung paa ko po parang nagnanam.
Ay.
Ulo.
Sige, tingin mo uli. Tingnan mo uli. Sumahaba talaga yung kanan.
Oo.
Kanan, kaliwa?
Sir. Kanan po.
Kanan, so tao yan. So, yung sakit mo, nagnanam yung paa mo at saka minsan mabigat yung katawan mo.
Opo.
Oh.
Hindi ako makahinga minsan.
Hindi ka makahinga minsan.
Oo, minsan lang naman. Tapos, ganun. Parang nanenervyos.
Oh, yun, yun, yun. Meron yan. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag kong espiritu na pasakit sa babaeng ito, saan ka man naroon, sa apat na sulok ng mundo, pasok dito sa gilan, sa ngalan niya, be. Sige, yes, tanggalin mo ang sakit mo mula ulo hanggang paa. Huwag didilat. Itapon sa sahig. Oh, itapon sa sahig. Sige. Yung sabi ko sa'yo, sige, tapon. Sa sahig. Wala na, hindi ka na pinawisan?
Hindi na po. Okay na.
Wala. O, yung manhid ng paa mo, wala na?
Wala na. Okay na po, sir.
So, wala na lahat ng mga sakit niya sinasabi mo?
Wala na.
Ang pangalan mo?
Rochelle.
Gising. Gising, gising. Gising. Tingnan mo yung daliri mo kung pantay na ba.
Opo, sir.
Oh, pasalamat sa Diyos.
Salamat po, Panginoon.
Amen, amen. Sino